Pag nahulog ka, masasaktan ka. Isa lamang yan sa iyong mapapala. Kapag pinaasa at umasa ka, sa laro ng pag-ibig, marurupok ang laging talo. Dahil sila yung di marunong makipaglaro sa mga bagay na di naman dapat ginagawang laro. Tunay na pagmamahal ang nais, pero bakit mas nasasaktan ng labis? Di maaalis. Talo ka. Ang laro. Putulin. Pag nahulog ka, matuto tumayo sa sarili mong mga paa. Papatunayan mo na ikaw ay isa sa mga sinayang niya.